Hello guys, maayong hapon guys. Ah, adto na ta atong kanding guys kay kuan nagsige nagpanawag kay kuan siya magpa kuha kay nalambod. Aray ko. Tara siya. Nalambod siya guys, nalambod. Nalambod siya, nalambod. Mm. Nalambod. Kita niyo ang panglambod oh. Mm, lambod ka? Lambod kami? Nalambod ka? So, gihikutin siya diri sa mangga guys. Oh. Oh. So, tanggalon na to. Bye guys!